Wala muna tayo sa loob. Good afternoon mga guys. Ngayong araw ay Lunes. Bale, papunta ko ngayon sa Makati. Dahil nga susunduin ko si ma'am doon sa kanyang opisina dahil uh, didiretso kami sa ano ngayon, Green Hills mga idol. Kaya ngayon mga idol ay samahan nyo kami. Uh, papunta kami ng Green Hills. Grabe talaga mga idol ngayon, napakainit sobra. Itong sasakyan na to, pinaandar ko ngayon dahil nakababad dito sa init. Dahil kaninang alas onse ko to pinarking hanggang dito. So ngayon, anong oras na to? thirty-one na. Napakainit sobra. Pina-aircon ko muna siya. Tapos uh, siguro mga twenty minutes ko ito pina-aircon. Hanggang ngayon, ang init pa rin sobra. Grabe. Nakakatakot yung araw ngayon mga idol. Sobrang init talaga. Grabe. Kaya pag uh, maglalakad-lakad ka lang dito sa ito, ito, itong ano, pag wala kang sombrero, grabe. Yung ulo mo mga idol parang bibiyakin. Kaya ako nga ngayon yung ulo ko sobrang sakit. Dahil nga kanina uh, ang sakit ng ulo ko dahil yung ulo ko ginaganyan ako ng tubig. Kasi mainit. Kaya tingnan niyo mga idol yung ano ko, mata, medyo parang namumula. <laughs> Kaya yun mga idol, no, samahan niyo ako. Uh, paalis na ako ngayon. Pupunta na ako ng Makati. Kaya tara mga idol, let's go. Samahan niyo ako. Bye bye. So yan mga guys, no, bale nandito tayo ngayon sa Insular sa Makati. Bale hindi na tayo pumunta dun sa office ni ma'am kasi nandito pala yung meeting nila sa Insular ngayon. Ngayon, uh, nandito ako sa lobby kasi hinahantay ko sila. Dahil nga tumawag si ma'am sa akin, uh, tinanong ako kung nasaan na ako. Eh, sabi ko nandito na ako. Pero ang sabi nila, uh, pababa na. Pero hanggang ngayon mga guys, wala pa eh. <laughs> Baka mamaya, iniisip ko kasi, pagka medyo tumagal ang aking pagtatambay dito mga guys, papaikutin ako. Eh, ang pagkalayo-layo ng iikutan. So, dahil ano na eh, three ten na eh. Walang ya. Kaya sana, bumaba na kayo ma'am. Baka mamaya mas malayo pa yung ikutan ko. Kaya yun mga guys, no, uh, hanggang dito muna at uh, update-update ko na lang kayo pagka nasa Green Hills na kami mamaya. Kaya hanggang dito muna mga guys. Bye bye muna, bye bye.
So yun mga guys, no, bale nandito na ako sa Green Hills ngayon. Ay, nandito na pala kami sa Green Hills. Ayan, oh. Dito pa ako sa parking lot ngayon, sa taas. Ayan, oh. Oh.
So, bababa tayo ngayon mga idol. Pasyal tayo doon sa loob. Yung Music Museum nila. Yan o.
Wala ko lang tayo sa loob.